Magandang umaga mga katitobhar. At tayo po muli ay babiyahe sa Lalamove. For today's video po, alamin natin kung magkano nga ba talaga ang kinikita pa ng Lalamove driver sa araw-araw na biyahe. At yung ipapakita ko sa inyo ay sa mga Lalamove operator na kagaya ko. Ah, kumbaga sa akin yung sasakyan, ang tangi ko lang babayaran o makakaltas sa akin ay yung gastos ko sa diesel, ano. At yan po ay nag-aalat po ako ng one thousand per day sa aking daily biyahe. At yun naman pong one thousand na yun, hindi naman po yun na uubos. Kumbaga minsan kasi may araw na hindi ako nakakapagkarga ng gas. Basta kakuhanan ko po ay one thousand para mapalayo man yung biyahe natin ay talagang kasyang-kasya. At halimbawa kung kayo ay nagbaboundary o boundaryhan lang ang inyong labas sa Lalamove. At syempre, pag boundaryhan, ikaw, ikaw yung maggagas, ikaw yung magtatap up, at saka babawasin yung mga gastos mo. Kung ikaw ay may pahinante pa, ikaw pa rin yung magbabayad doon. O nakadepende na rin po yun sa usapan nyo ng may-ari ng sasakyan. At yan po ay matutunghayan ninyo hanggang sa matapos yung, yung video na to. At papakita ko rin po sa inyo yung mga pick up ko. Okay. At nandito na po tayo sa una kong booking dito sa supply ng mga pagkain sa manok. Ito po. Ito, sinasakay na nila yung una kong pick up. At dadalhin ko to sa sa may Banawe lang. My first booking sa umagang ito. Marami yatang sako.
At medyo may kabigatan. Buti na lang hindi ako magba- magbababa nito. Kasi kung ako magbababa, hindi ko yan ikakarga. Uh, unang pick up pa lang ay mapapagod agad ako. At yan po mga katito Bhar, naisakay na yung mga page na pinick up natin. At medyo may kabigatan, one thousand kilograms yung booking kasi. Kaya hindi na ako magsasakay ng pangalawa dahil malapit lang naman yung drop off nito. At may ano pa rin ang Lalamove, meron pa rin holiday charge. Kaya maganda pa rin yung pagbiyahe natin sa araw na to. At susulitin natin yung may mga ganitong dagdag sa sa fare, ano. Malaking bagay din kasi one hundred twenty ang dagdag ni Lalamove sa every one thousand kilograms na booking. Pag six hundred naman ang kinuha natin ay eighty pesos yung dagdag niya. So sulitin natin na laging one thousand yung ating kunin. At i-deliver ko na. Let's go! At nandito na po tayo sa drop off sa may Dapitan. At yan, binababa na nila. At may nakuha agad tayong booking. So mabilisan lang pagbababa nito para ma-pick up ko na yung isa. Mabigat din. Yan, pwede dyan muna para makalis na ako. Okay. Grabe, blessing dahil four sixty-eight lang yung babayaran ni madam, ginawang seven hundred. May tip agad tayo sa umagang ito. Thank you, Lord. At nandito na tayo. Second booking. Ito po, apat na boxes, mga car accessories. At pinick up ko to sa M O D Car Accessories Shop. Dito to sa may Banawe lang, along J. Araneta. Okay. At deliver na natin mga katito Bhar itong mga car accessories. Apat na boxes lang. Dito lang to sa may ano ah, sa may San Lazaro.
At habang dinadala natin to, ay may na-pick up na tayo sa S M San Lazaro. Dito lang din, dito dito muna tayo sa Manila. At medyo marami pa rin naman booking dito. Pero try natin mag long distance ulit kung may makukuha tayo. Kahit bandang Cavite kasi doon tayo nakaganda ng kita kahapon. So try natin. At yan po, ito yung pangatlong booking natin. Malapitan lang yung ating kinukuha. At itong deliver nito ay nine minutes lang. At makakakuha na ulit tayo ng panibagong booking. So tingnan natin kung dito na lang ba tayo sa Manila magpapaikot-ikot. Mabilis, mas maganda. At napakaganda pa rin ng biyahe ngayon kasi was, wala pang masyadong traffic. At samantalahin natin yung mga pagkakataon na ganito. Biruin mo, pangatlong booking na natin, malalapit pero magaganda yung rate, ano. At naibaba ko na po muli yung pinadala sa akin ng mga kama. Tumulong lang ako at nasa four hundred twenty-three lang yung babayaran. Binig, ginawa ng five hundred. Alright na alright. Maganda-ganda ang mga tippings ngayon ah. At ang dami ng booking ngayon, nag-aagawan. Kaya makikiagaw muna tayo. Okay. At may nadaanan po ulit tayo na favorite ni Tito Bhar. Ito, maraming pamimilian. May kamuti Q at banana Q, turon, may cheese at may langka. Mamimili ka. Ito naman, karyoka. At ito, marhuya. At ito sila ma'am. Ayan, ito ang pangalan. Anong pangalan nyo ate? Sa tindahan nyo?
Angela's Corner.
Yun, yun yung pangalan nila. Dito lang to sa ano, may Legarda, no? Ano street to?
Manrique.
Manrique Street. Dito marami mami, ang daming bumibili. At may palamig sila. Bumili lang ako ng uh, isang turon at isang kamote Q. Okay, thank you. At may nakuha na muli tayong booking. Papunta naman ito ng Pasig. At mga frame lang daw ang kukunin ko. thirty peraso. Magaan lang yun, kaya magdadagdag pa tayo ng booking. Try natin maghintay ng pa-Pasig o Pamandaluyong, pwede na. At perfect combination yung ating na nabiling turon. Ang sarap.
Sarap talaga pag may langka at may binili din tayong palamig. At yan po mga katito Bhar, may naisabay na tayong booking na papuntang Pasig din. Ito yung isa naman, mga ilaw. Yung medyo malaki-laking box. Pero napakaluwag ng ating sasakyan ngayon. At kung pwede nga lang mag-complete, ay i-complete ko na para makakuha pa ako ng booking. Nakita pa ako nung ano, binitawan ko kagad yung cellphone ko kasi may enforcer pala pagliko ko.
Ginagawa mo.
Pambira, akala ko ako'y tinatawag. Kasi nakita niya nagbibideo ako. At yan, papunta parehas Pasig to. At saktong sakto. Malapit lang sa may ano, sa may Ortigas Avenue yung isa. Yung isa naman ay sa may Pilapil. Magkasunod lang yan. Okay, deliver na natin. Let's go! At yan mga katito Bhar, ganto kaganda pagka holiday. Maluwag na maluwag ang daan at napakaganda naman ng panahon, no? Malinsangan. At tanging traffic lang o paghinto ng sasakyan ay pagka ganitong naka-stop. May stoplight ano. Andito tayo sa may malapit na sa Green Hills. At ito pong dadalhin natin na ilaw ay dito lang sa may Robinson Ortigas. At ang kasunod po nito ay sa Pilapil, Pasig. At marami pong booking. Kung pwede nga lang tatluhin yung booking nito ay kasyang-kasya pa naman kasi napakaluwag. At malapit na po tayo sa ating pagdideliveran. At ito pong booking ko na to ay panglima na. Napakabilis lang. At yan, nag-go na, nag-go. Let's go. Yan. At malalapit lang yung nakakuha natin booking ngayon. Wala tayong long distance siguro ngayon kasi pagkahapon na mahirap nang kumuha ng long distance. Sigurado mahihirapan ka nang makakuha pabalik. So dito dito na lang tayo sa Metro Manila, Pasig at Quezon City. Yan lang ang ating kukunin ngayon.
At nandito na po tayo sa last drop off. Ito. Binaba na nila yung mga frame. At may pumasok na po uling booking na kukunin ko sa Home Depot. At yan mga katito Bhar, na pick up ko na itong pang-anim na booking. Sofa bed. Dito lang to sa sa may Home Depot ko pinick up along Julia Vargas Avenue. Ito, maraming ano dito. Maraming pumipick up dito ngayon. At deliver na natin to sa Mandaluyong. Malapit lang din. At kung kailan pa hapon, ay tsaka naman nagdadatingan yung malalayong booking. Iya. Mga Cavite, Batangas, at saka Nasugbu. Yan, mga ganyan, Laguna. Ay napakahirap na pagka ngayon ka kukuha hapon. Buti kung doon ako uuwi. Pwede, pwede. Dito na lang tayo, manatili sa Manila. Ah, sigurado maganda-ganda rin ang kikitain natin ngayon kasi nga sunod-sunod naman eh. At habang malapit na po tayo sa drop-off location natin dito sa Mandaluyong, ay may pumasok na po ulit tayong booking. Papunta naman sa Matandang Balara. At maglilipat ng mga konting gamit daw. So kailangan na naman ng helper. Ay wala tayong helper ano. So ang gagawin na naman natin ay kung hindi kaya, kung, kung hindi ko kayang buhatin, uh, tatawag tayo ng call a friend. At syempre may bayad yan na two hundred. Ay ginagawa ko sa ganyan, eh pag kaya ko, ako nagsasakay, pero pagka medyo mabigat, tatawag ako ng gwardiya doon o basta ako na makikiusap para abutan ko na lang ng pamerienda. Pwede kong hatiin, halimbawa sandaan dito, tapos sa drop off sandaan din. Yun yung bayad ni customer. Okay. At yan po, naibaba ko na yung sopa. Medyo mahirap lang yung pasukan dito kasi pag wala nang ikutan sa, sa dulo. Kaya pagka may pumasok doon, isa lang din yung ano, yung ikutan. At napakasikip. <laughs> Kaya ayan, kagaya nitong tricycle, gigilid muna siguro to doon. Kasi yung pinakang dulo, dead end na. Tapos may isang parkingan lang na pwede kang magbelta doon. O, may nagga-guide. So mababait naman, walang pasunuran lang. At pupuntahan na po natin yung another booking na papunta naman po ng Matandang Balara. Dito lang din sa Mandaluyong ang pick up. Ngayon lang ako nakapag-deliver dito na wala na ibang lalabasan. Ay paano kung nagkasunog dito, no? Ay di mahirap. Kaya dapat ay ingat-ingat. Isang ano lang, isang pasukan, wala nang labasan. Babalik ka ulit. Yun po yung napakahirap na ano dito. At nag-elevator pa ako mga katito bhar. Ito, may hiniram tayong pushcart. Kasi ako rin daw ang mag kukuha doon sa unit nila eh. Kaya napaakyat pa tayo ng thirty-six floor. Pero titingnan ko kung kakayanin ko to mag-isa. Pag hindi, ipapakancel ko na lang. Okay. At ito po yung hallway ng hotel na to. At nandito na po tayo sa drop off natin. Ah, grabe. Pagod. Kasi ako rin ang nag-akyat, ako rin yung nagbaba kanina. Pero nakakawala ng pagod, yun know. Ang ganda ng location nila dito. At may swimming pool. Oh, bumukas na elevator. At tayo uwi na. May booking pa. Hindi ko nakuha. Sige, abang-abang ulit tayo. Good evening mga katito bhar. Tayo po ay nakauwi na ng bahay. At tayo ay naka siyam na booking sa buong maghapong ito. At wala tayong nakuhang long distance dito-dito lang sa Manila, Pasig at Quezon City yung ating nabiyahe. At blessing pa rin po dahil uh, may may holiday charge pa rin si Lalamove sa buong maghapong ito. At yan po, uh, malaking bagay na nahit uli natin yung uh, target natin dahil uh, everyday po dapat tayo ay maka three five at least. Kasi nga ang binabawas natin dyan ay uh, one thousand sa diesel natin. At uh, the rest ay yun na po yung kita natin. At uh, may nakita naman po tayo na may mga uh, customers na nagbibigay po ng additional na tip or bigay po dahil siguro ayos naman yung ating service sa kanila. At may mga na-pick up po tayo na medyo matagal kasi nga uh, lalong higit ay yung kaninang pinick up ko sa ano no, sa naglipat ng gamit. Napakahirap po yung ako din yung nag-pick up sa taas. Tapos yung pag-deliver ko, ako pa rin yung nag-akyat, ano, fifteenth floor naman. At hindi naman po natin inaano yon kasi nga uh, walang ibang magbubuhat eh. Kaya yun ay may additional siya na two hundred sa helper. Ay yun nga lang, natapat na wala naman akong kasamang helper. Akala ko may wala naman akong idea na maglilipat ng gamit at ako rin pala ang maghahakot pababa at pataas, ano. At nag-add na lang si ma'am dahil medyo natagalan tayo. Pero blessing at uh, tayo po ay uh, naka-hit uli ng target natin sa buong maghapong ito. At maraming salamat una sa Panginoon dahil ako po ay kanyang iningatang muli at uh, siyempre sa blessings na patuloy na pinagkakaloob niya sa atin at sa kalakasan dahil uh, kung walang guidance si Lord sa akin ay siguro patang-pata ako dahil biro mo siyam na biyahe. At may mga binuhat din tayo, hindi lang tayo nagda-drive at siyempre sobrang init sa buong maghapon, ano. At yan po. Uh, maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking channel at sa patuloy na pagsuporta nyo po kay Tito Bhar. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.